Alam nyo ba kung anong tawag sa gulay na ito?
Hello mga kautis na, it's another day, another vlog. For today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko iha-harvest ang aking parda.
Yes!
Parda, parda sa Ilocano pero hindi ko alam sa Tagalog.
Sabi
Sabi nila nasa kantang bahay kubo daw ito pero hindi ko alam kasi sa dami ng gulay sa bahay kubo hindi ko alam kung saan doon.
Paki-comment
Comment naman kung anong tawag nyo sa gulay na ito at kung kumakain din ba kayo.
yung isang
Isang puno nga lang itong nakasurvive na ito pero yung binibigay na bulaklak at bunga ay napakarami.
Kapag
Kapag nagha-harvest ako ay every other day.
tapos pag
Tapos iniipon ko sa ref. Niluluto ko pala to ay minsan hinahalo ko sa pakbet or dinengdeng tapos minsan ginigisa ko.
kayo
Mga kautis na, anong klaseng luto ba ang ginagawa nyo dito? At dahil sa sobrang dami nga ng bunga, pati artista ko ay nag-harvest na rin.
dito
Katapos nga namin i-harvest lahat ng bunga na pwede na ay isa-isa ko namang ginupit yung mga dahon na luma na.
kasi
Kasi sobrang bigat na halos hindi na kaya ng trellis or yung gapangan ng gulay.
para gumaan
Gaan at para makita agad yung mga bunga na nasa loob.
nagtanim din
Din pala ako ng mga asparagus na yung ginugulay.
pero hindi
Hindi pa kami kumukuha kasi napakaliit pa ng mga sangang binibigay.
siguro
Siguro mga next year na ito magbibigay ng mga magagandang tubo.
pagkatapos
Tapos ko nga tanggalan ng mga dahon yung palda ay sinunod ko naman diniligan itong mga asparagus. Kailangan laging dinidiligan ang mga halaman dito kasi dito ay dry at sobrang init.
at sinunod
Ko naman siyang esprehan ng abono. O siya mga kautis na, hanggang dito na lang ang aking vlog sa paghaharvest ng aking gulay.